Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ang ganda po dito sa bukid ba to? Fish pond. <laughs> Hello po mga, ang ganda, wala pa masyadong araw. Kunin nyo na po ang mga three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Korea, one zero nine, Germany, nine nine two, Italy, three one seven, Japan, eight three four, Saudi, eight six six, Alaska, three two five, Las Vegas, eight nine seven, Israel, two four six, Texas, one three three, China, nine three seven, Singapore, one two eight, Hong Kong, zero four two, Dubai, two six three, Malaysia, one eight zero, Taiwan, seven six five, Thailand, nine two five, Philippines, three five four, India, zero seven five, New Zealand, six six two, is Australia, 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 four three seven, Mexico, zero eight eight, Canada, one one five, at Greece, two nine two. Ayan po mga kalaki, mga three-digit lucky numbers ngayon po alas otso ng umaga. Make sure po na irarambol niyo yan na para naman manalo tayo, okay? Mananalo tayo, mananalo tayo, mananalo tayo. Dahil birthday ko na, mananalo tayo. Claim it.